And lastly, number 3, paano nga ba tayo magkakaroon ng kagalakan sa buhay? Practice generosity. Maging mapagbigay tayo. Sabi sa 1 Timothy 6:17-19, sabihin mo sa mga mayayaman sa mundong ito na huwag silang maging mayabang o umasa sa kayamanan nilang madaling mawala. Sa halip, umasa sila sa Diyos na nagkakaloob sa atin ng lahat ng bagay na ikasisiya natin. Turuan mo silang gumawa ng mabuti, maging mayaman sa mabubuting gawa at mapagbigay at matulungin sa kapwa. Sa ganoon, makapag-iipon sila ng kayamanan sa langit na hindi mawawala at matatamo nila ang tunay na buhay. Ayon sa talata ay para kanino daw itong verse na ito? Para sa mga mayayaman. Now, sino ba ang mayayaman sa mundong ito? Alam mo, may nagsabi, if you have food in your refrigerator, clothes on your back, a roof over your head, and a place to sleep, you are richer than 75% of this world. Grabe, kung meron kang tinutuluyan na bahay, may pagkain sa ref mo, ay kasama ka sa 25% na mayaman sa buong mundo. Now, ano daw yung gagawin natin? Una, huwag daw tayong magyabang sa kung anong meron tayo. Bakit hindi tayo pwedeng magyabang kung ano man ang meron tayo? Kasi sabi sa talata, ang kayamanan, trabaho, negosyo ay madaling mawala. Ang ibig sabihin, ito ay temporary, hindi permanent. Ang ibig sabihin, wala kang control dito. Hindi mo ito pwedeng asahan na magiging sandigan mo habang buhay. Kaibigan, sa isang sakuna, pandemic, digmaan, bagyo o kung anuman, ay pwedeng mawala ang lahat ng iyan. Kaya sabi sa talata, sa halip na umasa ka dyan para sa iyong security, umasa ka sa Diyos. Bakit? Kasi sabi sa talata, ay ang Diyos ang nagkakaloob sa atin ng lahat ng bagay. Kaibigan, huwag mo sabihin na dahil sa galing mo, kaya nakamit mo lahat ng bagay na yan. Hindi. Kung hindi, sabihin mo, Lord, salamat dahil ikaw ang nagbigay sa akin ng lahat ng meron ako. At kapag naintindihan mo ito, hindi mo lang gagamitin ang iyong treasure para sa sarili. Kung hindi, ayon sa talata, gagamitin mo ang iyong yaman sa paggawa ng mabuti at magiging mapagbigay ka. At kapag naging generous ka sa pagtulong, ayan sabi sa talata, ay nag-iipon ka ng kayamanan sa langit. Wow! Every time na nagiging generous ka sa pagtulong sa iba at pagbigay sa gawain ng Diyos, nag-iipon ka naman ng kayamanan sa langit na hindi nawawala. Sa kabaligtaran naman, na-realize ko na hindi natin pwedeng sabihin na kontento tayo sa buhay kung hindi tayo generous. Kasi yung mga taong generous, masaya na sa kung anong binigay ng Diyos sa kanila. Kaya hindi problema sa kanila ang tumulong. Alam nila na yung binigay nilang tulong ay investment nila sa langit. Narealize ko na ang tamang attitude sa ating treasure ay ganito.
Lord, magsisikap akong kumita upang mas lalo akong makatulong sa gawain mo at sa mga taong nangangailangan na pinapadala mo sa akin. Lord, gagalingan ko at ibibigay ko ang best ko sa negosyo o sa aking career para makapagpala ako ng ibang tao. Kasi gusto ko makakilala din sila sa iba at purihin ka nila sa buhay ko. Narealize ko na ibang-iba ito sa attitude na magsisikap ako upang mabili ko ang lahat ng gusto ko at maging secure ako sa buhay ko. Kaibigan, tingnan mo, sabi ni John Wesley, earn all you can, save all you can, give all you can. Nitong linggong ito, merong kamag-anak yung aking asawa na nagkasakit ng malubha. At dahil dito, kinailangan niyang ilagay sa ICU at bigyan ng mga gamot. Sobrang laki ng binibiling gamot araw-araw. At sobrang laki din ng bill niya. At ini-impress sa akin ni Lord na tumulong dahil wala talaga silang pambayad. Gusto kong tumulong kaya lang ay naisip ko na yung pera na naitabi namin ay para sana sa pambili ng gagamitin naming materyales para sa itatayong rental business. Nakaredy na yung engineer, supplier at iba pa na kakailanganin para magawa namin ito this year. Gusto sana naming masimulan ang rental business na ito this year kasi magka-college na yung isang anak namin at kailangan naming mag-prepare. Kaya nagdadalawang isip ako, pero alam mo, sabi ni Lord na sa kanya ako umasa sa pag-aaral ng aking anak at hindi sa gagawin kong business. At sa aking quiet time, sinabi niya sa akin na kahit kailan ay hindi pa siya nasira sa kanyang pangako sa akin na siya ang magpo-provide ng lahat ng kakailanganin ko. Kaya tuwan-tuwa ako, sabi ko, okay Lord, willing po akong ibigay itong pera at willing akong mag-antay. At sinuri ko din yung aking sarili kung agenda ba ng Panginoong Hesus ang priority ko o hindi. Kaya sabi ko, Lord, kalooban mo po ang masunod. Gagawin po namin ito dahil opportunity ito na maipakilala ka namin sa kanila. Sabi sa Kawikaan 22:9, ang nagbibigay ng pagkain sa dukha ay tiyak na pagpapalain. Kaibigan, gusto mo bang pagpalain ng Diyos? Practice generosity. Magbigay ka, tumulong ka sa mga walang kakayanan. At pag ginawa mo ito, ano sabi sa talata? Baka ikaw ay pagpalain? Yun ba ang sabi? Hindi. Ang sabi, ikaw ay tiyak na pagpapalain. Ang ibig sabihin, walang sablay. Tiyak. Ang ibig sabihin, ay pag sinabi ng Diyos na maging generous ka, sisiguraduhin niya na hindi ka mas magiging generous kaysa sa Kanya, kundi titiyakin niya na magiging generous din siya sa'yo. Grabe, na-realize ko na hindi ka lang pagpapalain kung hindi ikaw pa ang magkakaroon ng kagalakan sa puso. Bakit?
Kasi hindi ka na naging alipin ng selfish desire mo. Nakawala ka na sa Kanya. At ito yung magbibigay sa'yo ng joy, magbibigay sa'yo ng fulfillment. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord. Lord, salamat kasi noon alipin ako ng selfish desire. Pero ngayon pinakawalan mo ako dito. Kaya kaibigan, tandaan mo ito na ang Diyos ay naging generous sa'yo nung binigay niya yung kanyang anak, ang Panginoong Yesus na namatay para sa kasalanan nating lahat. At kung naging generous siya sa'yo, inaasahan niya magiging generous ka din sa iba. Sabi sa Kawikaan 11:24-26, ang mga taong mapagbigay ay lalong yumayaman, ngunit ang mga taong sakim ay hahantong sa kahirapan. Kaibigan, the more mo tinatago ang pera mo, ay the more ka maghihirap. The more ka nagbibigay, the more ka yayaman. Kaibigan, binigyan ka ng Diyos ng pagpipilian. Suriin mo ang iyong sarili at piliin mo ang mas maging generous. Then sabi sa susunod na verse, ang taong mapagbigay ay magtatagumpay sa buhay. Ang taong tumutulong ay tiyak na tutulungan. Naalala ko, nung isa sa devotion namin this week ng aking mga anak, ay tinatanong ko sila kung anong pipiliin nila. Sila ang tumutulong o sila ang tinutulungan. Alam mo, sabi nila, mas gusto nila ang tumutulong kaysa sila ang tinutulungan. Kaya pati sila, nagbigay din ng kanilang pera upang makadagdag sa pambayad namin sa bill. At sinabi ko din sa kanila, gusto nyo bang tinutulungan kung meron kayong pangangailangan? Sabi nila ay oo. Kaya sabi ko sa kanila, ganun din ang gagawin mo sa ibang tao na nangangailangan. Sabi sa Bible, kung anong gusto mong gawin sa'yo, gawin mo din sa iba. Then sabi pa sa verse, ito yung greediness, kabaliktaran ng pagiging generous. Tingnan mo, sabi sa verse 26, isinusumpa ang taong nagtatago ng paninda para maitinda kapag mataas na ang presyo, ngunit pinupuri ang taong hindi nagtatago ng paninda. Grabe, parang sinasabi dito na kung sarili mo lang iniintindi mo, personal gain, hindi ka marunong mag-isip ng kapakanan ng iba, ang sabi dyan, ikaw ay isusumpa. Alam mo kaibigan, ito yung katotohanan na dapat mong tandaan ngayon. China-challenge tayo ng Diyos na maging generous kasi gusto niya makamtan mo ang mga pagpapala na dulot nito. Ang ibig sabihin, gusto kang pagpalain ng Diyos, kaya gusto ka niya maging generous para din sa ikabubuti mo. Tingnan mo, sabi niya sa Luke 6:38, magbigay kayo upang bigyan din kayo ng Diyos. Ibabalik sa inyo ng sobra-sobra at umaapaw ang ibinigay ninyo, sapagkat kung paano kayo magbigay sa iba, ganun din ang pagbibigay ng Diyos sa inyo. Kaibigan, merong kondisyon kung gusto mong bigyan ka ng Diyos. Ano daw yung kondisyon?
Magbigay kayo. Ang ibig sabihin, hindi ka ready tumanggap kung hindi ka pa natutong magbigay. Ulitin ko, hindi ka pa ready tumanggap ng ibibigay ng Diyos kung hindi ka marunong magbigay. Bakit? Kasi pag binigyan ka niya, hindi ka pa ready. Wawaldasin mo lang ito sa iyong sarili. Pero sa kabaligtaran, kung nakita ng Diyos na ikaw ay selfless, natatandaan mo, others' needs come first, nagbibigay ka sa gawain ng Diyos at nagbibigay ka sa kapwa na nangangailangan, inuuna mo kapakanan ng iba, ang sabi sa talata, ibabalik sa iyo ng sobra-sobra at umaapaw kung anuman ang ibinigay mo. Grabe! Gaya ng sinabi ko sa iyo kanina, hindi papayag ang Diyos na mas generous ka kaysa sa Kanya. Pag binalik niya sa iyo ang tinulong mo, sobra-sobra pa sa binigay mo. Papatunayan niya sa iyo na mas generous siya kaysa sa iyo. Ang sabi sa talata, kung paano kayo magbigay sa iba, ganun din ang pagbibigay ng Diyos sa inyo. Ang ibig sabihin, kung generous ka, generous din ang Diyos sa pagbibigay sa iyo. Pero kung kuripot ka, ay magiging kuripot din ang Diyos sa iyo. Now, tandaan natin ito, na ang motivation natin kaya tayo tumutulong ay hindi para makatanggap ng bayad ng tinulungan natin. Bakit? Ang reward natin ay manggagaling sa Diyos. Kaya kung tutulong ka, huwag ka na mag-expect ng bayad sa iyo. O mas lalong huwag ka magsumbat sa Kanya. Kasi the moment na nagsumbat ka sa tinulungan mo, ayun na yung bayad mo. Yun na yung reward mo kasi sinumbat mo na. Pangalawa, kung magbibigay ka ay hindi lang sa mga naging mabuti sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nagkasala sa iyo. Sabi sa Luke 6:34-35, at kung pinapahiram lang ninyo ang mga taong inaasahan ninyong makakabayad sa inyo, anong gantimpala ang matatanggap ninyo mula sa Diyos? Kahit ang masasamang tao ay nagpapahiram din sa kapwa nila masama sa pag-asang babayaran sila. Ito ang inyong gawin. Mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti sa kanila. Kung magpapahiram kayo, magpahiram kayo ng hindi umaasa ng anumang kabayaran at malaking gantimpala ang tatanggapin ninyo at makikilala kayong mga anak ng kataas-taasang Diyos sapagkat mabuti siya kahit sa mga taong masama at walang utang na loob. Wow! Kung magpapahiram daw tayo, huwag na umasa ng bayad at pangalawa, pati ang ating kaaway, pakitaan natin ng generosity. At kapag ginagawa mo ito, ang sabi sa talata, tatanggap ka ng malaking gantimpala at makikilala kang anak ng Diyos. Na-realize ko na naghahanap ang Diyos ng mga taong magiging model niya ng generosity.
Naghahanap siya ng tao na magiging representative ng generosity niya. Ang ibig sabihin, nais ng Diyos na makilala natin siya bilang generous na Diyos. At ikaw ang gagamitin ng Diyos para ipakilala mo siya na generous sa taong nanghihingi ng tulong sa iyo. Paano? Magiging generous ka sa kanila. Kung generous ka sa kanya na nangangailangan, makikilala niya na generous ang Diyos. Kung nagmamahal ka ng walang kondisyon, makikilala niya ang Diyos na nagmamahal din ng walang kondisyon. Kung magpapasensya ka at gracious sa taong dinadala mo sa Panginoong Hesus, makikilala niya ang Diyos na gracious at patient. Kaya kaibigan, tanong mo ito sa sarili. Dinadala mo ba ang iyong asawa, anak, magulang, kaibigan, katrabaho sa Panginoon? Paano niya nakikilala ang Diyos sa pamamagitan ng iyong buhay? Sabi sa 2 Corinthians 9:13, sapagkat pinatutunayan ninyo sa inyong pagtulong na sinusunod ninyo ang magandang balita tungkol kay Kristo na inyong pinaniniwalaan. At dahil sa pagtulong ninyo sa kanila at sa iba pa, papupurihan nila ang Diyos. Kaibigan, ito ang goal. Kaya ka magiging generous ay para papurihan nila ang Diyos. Hindi ito para gumanda yung tingin nila sa'yo o sambahin ka nila, kundi gusto mong makilala nila ang Diyos bilang mapagmahal at generous na Diyos. Sabi sa Matthew 6:1-4, mag-ingat kayo at baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakitang tao lang, sapagkat kung ganyan ang ginagawa ninyo, wala kayong matatanggap na gantimpala mula sa inyong Ama na sa langit. Kaya kapag nagbibigay kayo ng tulong, huwag ninyo itong ipamalita gaya ng ginagawa ng mga pakitang tao roon sa mga sambahan at sa mga daan upang purihin sila ng mga tao. Ang totoo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kung magbibigay kayo ng tulong, huwag na ninyo itong ipaalam kahit sa pinakamatalik niyong kaibigan upang maging lihim ang pagbibigay ninyo at ang inyong amang nakakakita sa ginagawa ninyo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. Sabi sa talata ay mag-ingat tayo pag nagbibigay. Huwag natin itong gawin dahil nag-aantay tayo ng papuri ng ibang tao, kundi gawin natin ito ng walang announcement. Kaibigan, practice generosity at magkakaroon ka ng kagalakan sa simpleng pamumuhay. Sabihin mo ito sa sarili, because I have Jesus, I have enough. Kung may sakit ako, He is my healer. Kung nasasaktan ako, He is my comforter. Kung may kailangan ako, He is my provider. Kung nalulungkot ako, He is my joy. Kung ako ay nagkasala, He is my savior. Grabe, sabihin mo kaibigan, if I have Jesus, I have enough.
Kaibigan, make it a habit to pray, Lord, give me less of what doesn't matter and give me more of what does. Bakit? Kasi sobrang halaga ng buhay para sayangin mo lang sa mga bagay na temporary. Kaibigan, marahil na-realize mo na kailangan mo ang Panginoong Hesus sa buhay mo. Na-realize mo na empty ang iyong buhay. Kaibigan, ito na yung pagkakataon mo para isuko ang iyong buhay sa Kanya. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus at ikaw ay patatawarin at ibibilang sa Kanyang kaharian. Kung ito ay nais ng puso mo, ay ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya. Sabihin mo sa Kanya, kahit nasan ka, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga'y binubuksan ko na yung aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po akong makontento sa iyo at ipagamit ang aking buhay para sa kaharian mo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. May nagsabi, true happiness is not found in any other reward than that of being united with God. Kaibigan, naghahanap ka ba ng kagalakan sa buhay? Hindi mo ito matatagpuan sa pagkakaroon ng mas maraming material na bagay o relasyon. Kung hindi, matatagpuan mo ito sa pakikipag-isa mo sa Diyos lamang. Kaya simulan mo ang pagkakaroon ng habit of simplicity. Ang ibig sabihin, sa simpleng pamumuhay ay magkakaroon ka ng kagalakan. Paano? Number 1, resist comparing yourself. Kung gusto mo ng simpleng buhay na maligaya, huwag mo ikumpara ang iyong sarili sa iba. Prioritize mo ang paghahanap at pagkilala mo sa Diyos. If you have Jesus, you have enough. Pangalawa, accept things as they are. Masiyahan ka na sa kung anong meron ka ngayon. Mawawala ang kagalakan mo kung palagi ka na lang habol ng habol sa mga bagay na wala ka pa. Pangatlo, practice generosity. Kaibigan, alalahanin mo na ang pinagpapala ay ang mga taong generous sa mga nangangailangan. Sila yung mga mas maliligaya sa buhay. At kapag ginagawa mo ang mga ito, kaibigan, magbabago ang buhay mo. Bakit? Change habit, change life. God bless.